Good day mga ka-agri at good day mga karepo. So andito po tayo muli sa Agribank Warehouse dito sa may San Rafael Salong, Calapan City. So napadaan lang itong vlog natin to para pagbigay update dito sa ating mga available na unit dini sa warehouse. So meron po tayo dito mga available na unit tulad ng CT125, Honda Beat, Smash, Suzuki Burgman Street. Ayan. More on ang mga unit natin dumating dito is mas marami po yung tri-model. So mga katoda natin dyan, tsaka yung mga naghahanap ng pang-service na motor. Ito, mababa lang po mga monthly. Kaunting padaan lang, mabilis lang po tayo mga idol dahil medyo marami po tayong gagawin na trabaho sa ngayon. So dito po, may CT125 po dito, kulay black and blue. So good running condition po siya mga idol. So ayan, pwede nyo naman po siyang bisitahin dito sa warehouse. Ako po si Mark Lester Rellama, din pwede po kayo mag-PM sa akin sa Facebook. In case na hindi po kayo makapunta dito sa warehouse, pwede po kayo mag-online application. So ako po mismo pupunta sa inyong mga bahay o kaya sa inyong mga tahanan para po may process natin yung application nyo. Madali lang naman po yung ating approval din sa mga repo units po natin. Basta kompleto po tayo ng requirements, 2 valid ID, then proof of income. Inuulit ko po, 2 valid ID lang, then proof of income ang aming mga requirements. So ayan, dito po tayo sa CT125. May mga nagtatanong sa ating pang-service. Ito po kasi matipid sa gasolina. Subok na po yan ng mga kapasada natin, mga katoda natin. Ayan. So dito po, 2,000 lang po ang down payment niyan. Then 2,787. Dahil malaki po ang tiwala ko sa inyo, nagbibigay po ako ng sagad na rebate na 500. So yung 2,787, ililess mo pa yung 500 pag updated po yung hulog. So yun po ang magiging monthly mo pag updated ang hulog. Ito po yung monthly niya, 2,787 less 500 pa po yan. Ayan. So dito naman po sa Honda Beat FI. So ayan. 2,000 po ang down payment, then ang monthly niya po for 3 years is 3,733. Less 600, magiging 3,133. Ayan. Halos bago pa po yung Honda Beat na yan. So ito po, pinakamatipid din to sa gasolina. Sabi nga ng mga delivery rider o courier sa akin, almost ano daw, tumatakbo daw ito ng 60 to 65 km per liter. So, oh, napakatipid na po nun. So ito naman po, Suzuki Smash, ay bali meron na po kasi itong application. Hindi ko na po i-flex sa inyo to. Baka pumapahiya lang ako sa inyo, ano, mga idol. Dito po ulit tayo sa CT125. Ayan. CT125. Same price po nung doon sa nauna. 2,000 down payment, then 2,738 less 500, magiging 2,287 na lang po yan mga idol. So ayan.
Dahil malaki po ang tiwala namin sa inyo, 500 po ang rebate niyan, mataas na po yan. So ito naman po tayo, flex ko lang po ito na mabilis, itong Suzuki Burgman Street. Napakabago pa po niyan, kulay white and black. So ayan, white and black. Kung ang tatanungin niyo naman po sa down payment, 2,000 lang po down payment yan. Napakababa, 2,000 minimum down payment po natin. Then ang monthly niya po is for 3 years is 3,882. Inuulit ko po, 3,882. Less 700 pa po yan. Pag updated ang hulog natin, magiging 3,182. Ayan. So, ayan po mga idol. So, dito po muli ay meron ulit tayo dito ang unit na CT125. So, medyo mababa po ito ng konti. So, ayan. Is 55 cash price. Selling price niya po is ito. Sa installment is 2,000 down payment. Then ang monthly niya po for 3 years is 2,638 less 500. Magiging 2,138 na lang po yan. 2,138. So ayan. So dito naman sa likod, meron po tayo dito available na CT125 na lang po ulit, ano. So ayan, medyo dumagsa ang ating mga tri-model unit dito. So ang monthly niya po is 2,000 ang down payment, then ang monthly niya po is 2,836 less 500 po. So ayan. So kung interesado po kayo kumuha ng motor, ito man po ay repo or brand new, pwede po kayong magpa-assist sa akin ng libre. Ayan. Libreng assist po para mabilis po tayong makakuha at may nag-guide sa inyo kung paano po tayo mag-apply ng motor. So ito po ay para lang dun sa mga disclaimer po muna, ito po ay para sa mga taong naghahanap po ng mga murang motorsiklo, then mabilis na proseso at free hassle po. Para po hindi tayo pabalik-balik sa dealer, para po hindi nagugulo ating isip, paano ba tayo makakuha ng motor. So ayan, ako po si Marck Lester Rellama ay handang tumulong sa inyo. So kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, baka pwedeng makahingi ng isang like dyan and share, then subscribe na rin po and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga latest nating mga video. Ano? So ayan po, yan lang po yung mga unit natin dito sa Agribank Calapan branch. So ayan. So ito po. Then update ko na rin po kayo dun sa mga unit po ng Bangko Alabang. Bali po by this coming second week or third week ng September, parang meron pong nababalitaan akong niluluto nilang magkakaraban daw po sila. So ayan, hintayin nyo na lang po yung pag-flex ko ng mga unit nila dun sa caravan sale nila para po makapag-avail din naman po kayo ng mga motor nila. Dahil marami po silang motor dito sa aming warehouse. So ayan, yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood.